Ayan o guys, panoorin natin si Angcool. Ayan, pumunta siya sa... Saan ka pumunta?
Tabing ilog.
Sa tabing dagat.
Sa tabing ilog.
Saan ka pumunta? Pumunta siya sa... Ayan, naglilinis ng nahuli niyang tilapia.
Tabing ilog.
Ayan, alam mo kasi yung mga tilapia dito sa ano, sa Taiwan, ano, ga, ano, ga dinosaur na yung laki.
<laughs>
<laughs> Dahil hindi naman sila nag-uulam talaga dito ng tilapia.
Nag-uulam sila kaso
Nag-uulam pero tinatamad sila.
nag-uulam sila sa ano, yung mga huli sa mga ano, yung mga fish pond.
Ano? Eh huli naman sa fish pan yan ah.
Hmm.
Saan ba nahuli yan kasi?
Sa mga ilog, yung ano, yung
Huli sa Imburnal.
Ano fish river? Hindi siya fish pond, fish river.
Huli sa Imburnal.
fish ri- huli huli sa ano, fish kung may fish pond, fish river daw sabi ni Papa Jeff.
Fish river. See? Hindi siya fish pond.
Ilang piraso yung nahuli mo?
Oh, may sampu siguro.
Sampu. Oh, grabe ang dami.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, dose.
Tapos kinuha mo yung maliliit. Dapat hindi mo na yung kinuha kasi yung maliliit para lumak lumaki pa.
Mat- mas matamis kasi yung maliliit.
Ah, siyempre.
Mas gusto ko yung maliliit kasi pag ipiprito, panalo yung lasa niya.
Ah. Ay, kakain ata siya.
May suka mo?
หืม
Ayun, nininis. Ah.
Maganda to.
Yan la, kabil mo ta, bagay ti amin dayta.
Oh, ha?
Oh, nalinis na?
Mm.
Sabi nga, di, inugasam ay, kung kuman ah, mamaminsanan. Binugwam ko man, kahit ko sa awan.
Wow.
Nasya, hugasan mo na.
So, sorry sir.
Ayan. Ayan, iniwan niya si ano, iniwan niya si Papa J. Ayan.
Kaya ka
Nag-aantay daw siya.
Wala, wala na ano ko na na tawag ito, na kalimutan ko si Papa J. Niyaya ko pala siya kahapon.
Ano daw, dayta landak dito na.
Ano?
Amo nga maiprito nga buo dayta. Ito.
Apay, mali, sak, sakto lang.
Maliit lang yung ano. Grabe naman, hindi mapiprito yan ng maayos. Hatiin mo.
Okay, hatiin daw. Hatiin.
Bili ka ng ano, Jeff?
Mantika po, wala na Mantika.
Ha? Mantika at? Magkano ba yung mantika?
Kamatis.
Kamatis. Magkano ba yun?
May, may patis kayo?
Ha?
May patis?
Meron dyan ng marami.
Ito.
Pero yung bigas magkakasya?
Kasi yan.
Mi, niyo lalama? Lala.
Anong lala?
Sili.
Ayun o.
Lala.
Anong dami mo pala?
Latyaw. Latyaw.
Sige.
Lasyaw.
Gusto mo?
Lasyaw.
Lasyaw.
มาเชีย
Pangaliw lang la, you know?
เออว้าพริกเหรอ
Ayan. Latyaw.
Yuma.
Ha?
ไม่อยู่
Mayo, okay.
<laughs>
<laughs>
Uh, meron doon sa konti.
Okay ah, yangga iga oh my God siya. Anyway, wo
Saan mo, lahat, saan mo ba gagamitin?
辣椒。辣 椒吗？不是辣椒吗？
pancake.
Ah, okay.
是辣椒吗？
Ah, alam ko hindi ka nagsisili.
Oh, 不是，哦，别的。
Iga iga iga.
Oh. 谢谢啊，变了。
Ah, okay.
哎。
Oh yeah, it's another morning. <laughs> Nagulat. Nagulat yung tao. <laughs> It's another morning, kasama nyo nag-iisang Yno Gwapito and...
Papa J Vlog.
Oh yeah! Ayan. Kanina nakita natin sa ating video yung mga nakuhang tilapia ni Uncle, Uncle Edmar. Ayan, pupunta kami sa market para kumuha ng, kumuha, bumili pala. Bumili ng mantika at saka kamatis. Kasi ipriprituhin namin yung mga nahuli niyang tilapia. Yun ay magiging tanghalian namin. At yun nga, samahan nyo kami for today's video dahil magmumukbang tayo ng tilapia. Ayan. Ayan, nandito na nga kami sa groceryhan. Nandito sa market. Bali, bibili kami ng mantika at saka kamatis. Saan banda yung mga mantika? Mantika, mantika. Mantika, oh yeah. Ito yung mga mantika, guys. Yung maliit na lang siguro, ano? Saan ba dyan?
Ito, pinamali.
Yung.
Ito, sixty-five.
Saan? Ito, ito na. Wala, wala tayong pera. Kakasya naman siguro to. Kakasya ba?
Ayan.
Ayan. Tapos, kamatis daw. Ayan, pagkasyahin natin, pambiro, wala tayong pera eh. sixty-five.
Okay na.
Tapos, kamatis. Ano yung cherry na lang kukunin natin?
Ha?
Cherry tomato. O yung malalaki? Yung maliliit o yung malaki? May maliliit kasi na kamatis, kamatis dito, guys. Tapos, mayroon yung malaki.
Ayun. Ito, thirty-five.
twenty-one.
Lahat maubos to lahat. Dito pwede na. Ayun, pwede yung ma-dito eh. Ito, pag binuksan mo to, ubos mo yun.
Pero mahal din yun eh, fifty-five eh. Ang hirap talaga pagka walang pera. Ano?
Ano, nagba-budget.
O, nagbabad yan eh. twenty-one.
Ito, twenty-one.
twenty-one.
Ito, twenty. Ah, eighteen.
<laughs> eighteen kasi pabulok na.
Ay, ito, sixteen.
<laughs>
Ay, hindi, sixteen. Ito pala.
twenty-five yan eh, pambihira.
sixteen.
<laughs> Magkakasya ba yan? Hirap mag-budget pag walang pera. Ayan, titignan mo talaga lahat ng presyo.
Huwag ako sibuyas.
Sibuyas?
Huwag na.
Ilalak natin dito? Wala, pwede naman. Kahit mga isang piraso.
Meron dito, shop na lang isa peraso. Eh, yan na pala.
Ito na lang, ito na lang. Wag na tayong mag-ano. Ano. Wala ba doon?
Wala kasing maliit dito eh.
Mahal kasi yan eh.
Kaya kung gusto mo yung ano, ganun oh. Oh, ano na lang, yung ganun oh. Yung per peraso na lang.
Ha?
Eto, yung sa kilo-kilohan. Kulang tayong konti. Nagluluto ka ba?
Hindi.
Yun nga eh.
Ang niluluto ko lang naman, kanin lang.
Pag, pag bibili kasi tayo ng marami, hindi, hindi mo rin, hindi rin naman magagamit. Iuwi na lang ni ano, Edmar.
Eh, sige, si Edmar, luluto ko naman.
Ha? Kaya nga, pagka ano. Oh, eto na lang. Magkano ba to?
Mahal yan, forty.
Or eto. Eto na lang. Pilihin mo na yung ano.
Ito, disete, ay, sinete.
Per kilo ata yan eh.
Hindi, sa piraso na to.
Eto na lang. Piliin natin yung, konti lang. Piliin mo yung ano, yung maayos-ayos lang. Konti lang, konti lang. Okay na, okay na. Okay na, tara na. Let's go na. <laughs> Ayan guys. Ang konti. Ang binili namin kamatis, ayan, uh, onion, tapos yung mantika. Ayan, sakto one hundred N T yung aming nabili. Kamatis, onion, at saka mantika. So guys, bale, bumili na lang din kami ng aming iinumin. Ayan. Black tea at saka green tea, syempre. Ayan, bali, nagpriprito na kami. Ayan, priniprito ko na. Ang lalaki ng mga tilapia, grabe. Ayan, ito yung nalinis kanina ni Angcool. Ito yung sa kanya, iuwi niya daw yan, yung maliliit. Tapos priprituin na lang namin yung mga malalaking tilapia. Ayan, mga dinosaur na tilapia. Ah, flex natin ulit ang ating maduming kusina. Oh yeah! Ayan, kaya hindi na ako nagluluto ngayon. Ah, actually, ngayon lang ulit ako magluluto. Kaya hindi na ako nagluluto talaga dito kasi grabe. Ayan, yung dumi sa kusina. Ayan, baka may infection pa yung ating bituka. Joke lang. Siyempre, ayan, lulutuin na lang namin yung aming tilapia prito. Tapos, may kamatis. Meron din kaming onion. Ayan, lalagyan na lang namin ng konting bagoong or patis. Depende na lang siguro sa kanila. Bago yung aking isip guys, ililipat ko dito sa kaserola yung ating prinipritong tilapia kasi masyado nang matagal. Ayan, ililipat ko dito sa kaldero. Tapos lalagyan ko na lang ito ng mantika para mag-deep fry na lang siya. At ito ay matagal pag sa kawali priniprito.
Nung nilipat ko ng lutuan guys, ayan, mas mabilis na siyang naluto compare kanina nandito sa kawali. Bali, isa-isahan na lang siguro yung paglagay kasi hindi magkakasya yung dalawa. Ayan. Kanina, ang hirap. Ayan, dito ko kanina linuluto. Ayan, ang hirap, hindi siya maluto ng maayos. Oh yeah! Ayan oh guys, kumakain na kami together with Uncle Vlogs and Papa J.
Yo, what's up?
Ayan, kamay, kamay, kamay. Ayan, nagkamay na kami. Huwag kayong mag-alala. Hinugasan namin yung puwet namin bago kami kumain.
Oh, yan.
Kaya kantayasin tayo mamaya.
Ay, nagplaplano sila ng sasayawin. Humpty Dumpty.
Ah, kantayin natin mamaya.
<laughs> Ay!
<clears throat>
Hindi tayo tatlo.
Pritong tilapia. Ayan, ngayon lang tayo ulit nagkasama-sama sa, ano yan, bisitan. <laughs>
Kung hindi pa ako nanguha ng tilapia. <laughs>
Kung hindi pa nanguha sa angkol ng tilapia, hindi kami kakain. Hindi kakain naman ako. Si Jeff lang talaga hindi kumakain na ng Sabado Linggo, guys. Kaya dalasan mo angkol yung pagkain kasi hindi nakain si Jeff. Kaya payat na payat na. Hindi yung ano, oh.
Yan yung kakainin mo?
Oo, oh, pagkain ko tayo.
Sira na yan.
Tangina, sira na yan.
Kanina to, pagkain ko to kanina.
Yaki ka naman, Brad.
Ano pagkain mo kanina? Nandito ako nung kagabi, kagabi pa yan.
Jeff, itapon mo na yan, Jeff. Yaki ka naman eh.
Bakit?
Nilalangaw na yan kanina dyan, Brad.
Hindi na natakpan yan kanina.
Tinakpan ko to eh.
Di na yan, nakita ko dinapuan ng sampung langaw.
Sampu lang pala, hindi naman bente.
<laughs> Ay, kunin mo yung ano kanina, yung na, nabawasan na kanina.
Ano ba to?
O, oh, ayan, sa'yo na yan. Itabi mo yan ha, hanggang ano na, next month. O, yung bagoong ka.
Gra- grabe kayo.
Parang
Bakit ba?
Sayang yung pagkain, hindi tinatapon.
Nanin naninibago kasi si ano guys, si Uncle, sa mga galawan ni Papa J.
Sayang yung pagkain.
Grabe ka, Jeff.
Sayang yung pagkain guys, kasi yung pagkain kasi ni Papa J dito, binuro niya ng isang buwan. Eh, eto si, eto si Uncle, ayaw niya.
Grabe, grabe.
Eh sabi ko, sanay na ako sa mga ganung galawan ni Jeff.
Ah.
Okay, ay! <laughs> Ayan now guys! Enjoy, enjoy lang sa pagkain. Ayan, maraming maraming salamat. It's me again, your official Pambansang Vlogger, together with...
Uncle Vlogs, yo, what's up?
Ayan, paki-subscribe na rin guys sa kanyang YouTube channel. At ayun naman si...
Papa J.
Papa J Vlogs. Ayan, syempre, Yno Gwapito.
Yun. Shoutout nga pala sa lahat ng mga Team Ilocandia at saka Team Sharonian yan.
Ah.
Salamat sa pa-suporta nyo.
Ah, suporta.
Yan.
Buong buo.
Lalo na kay ano, lalo na kay Doc Jom saka kay ano, kay Chef Ninyo. Yan. Na, nanonood sa ano sa mga videos ko.
And okay.
Yan. Thank you, thank you.
Ayan, sana all. <laughs> Sana all kumakain ng buro. <laughs>
<laughs>
Ayan guys, maraming maraming salamat. Thank you so much. Oh yeah.